Dinudumog na ng mga naghahabol bumili ng paputok ang Bocaue ilang oras bago ang pagsalubong sa bagong taon. Pinapakyaw na ang mga paputok dahil bagsak presyo na. Live mula sa Bulacan, sa frontline ng balitang yan si Gio Robles. O Gio, may mabibili pa bang mga paputok dyan?
Nikki, nagkakaubusan na mga pailaw at paputok sa ilang tindahan dito sa Bocaue, Bulacan. May mga nagtitinda naman na binabaan na yung presyo ng ilan nilang mga produkto para madaling maubos at maaga silang makauwi bago ang salubong sa 2024.
Good vibes ang salubong sa bagong taon ng grupo ni Jonas na dumayo pa dito sa Bocaue mula Tondo, Maynila. Tradisyon na raw nilang magbabarkada na bumili ng mga paputok at pailaw sa fireworks capital ng bansa.
Hindi po, isa lang. Sunod naman po namin kung ano yung mga bawal tsaka hindi. Kung yung mga binili lang po namin is yung mga talagang inaprubahan lang.
Mga luces, fountain at sawa naman ang pinamili ni na Camille. Umabot ito sa 5,000 pesos pero hindi naman daw problema ang gastos.
Kasi once a year lang naman sineselebrate yung ano, yung New Year, eh, 'di ba?
Sa dami ng mga last minute na namimili ng paputok, bumigat ang trapiko kaya pahirapan din ang parking. Si Ola na galing Quezon City, ngayon lang daw nagkaroon ng oras na bumiyahe sa Bocaue.
Siyempre marami pang trabaho. Trabaho muna bago siyempre ito tapos na yung ano, holiday naman, pwede nang mamili.
Ilang oras bago ang countdown to 2024, bumaba na ang presyo ng ilang patok na pailaw at paputok dito sa Bocaue. Ang 10 piraso ng luces nasa 80 pesos na lang mula 100 pesos. 50 pesos naman ang maliit na silver fountain na 70 to 80 pesos dati. Ang kwitis, 7 pesos na lang ang isang piraso mula 10 pesos. Kung bultuhan ang bibilhin, 700 pesos na lang ang 100 pieces nito na 1,000 pesos hanggang 1,500 dati. 300 pesos hanggang 1,000 pesos naman ang ibinaba sa presyo ng sawa, depende sa haba. Maging ang aerial fireworks, bumaba rin ang presyo gaya ng 16 shots na 1,800 na lang ngayon mula sa dating 2,500. Ang 94 shots mabibili na lang ng 30,000 mula 40,000 pesos. 10,000 rin ang nabawas sa presyo ng 168 shots na 20,000 pesos na lang ngayon ang bentahan. Ang tindahan ng pamilya ni Mary Ann, inuubos na lang ang mga nakadisplay na pailaw at paputok.
This last 3 days po, nagulat po kami kasi bigla nagdagsaan po yung mga tao. Kaya hindi po namin naasahan na mauubos agad yung stocks namin. Na-expect namin baka gabihin kami eh. Pero all out na po yan, wala na kaming kahit ano sa loob. Yan na po lahat yun. Pinauubos na lang namin ngayon.
Nikki, sa mga oras na ito, biglang buhos ang malakas na ulan sa Bocaue, Bulacan. Pero kung makikita ninyo, tuloy-tuloy pa rin yung pagdating. Ito yung mga tinatawag natin na kumbaga last minute shoppers bago ang salubong sa 2024. Kausapin natin yung isa sa mga bumibili, mga mamimili. Sir, good afternoon. Gio Robles po from TV5. Pangalan po natin, sir.
Jolo Montero po.
Taga saan po si sir?
Tondo, Manila.
Sir, bakit ngayon na kayo inabutan na kayo ng bisperas ng bagong taon para makapamili ng mga ano ba to, sir? Pailaw, paputok?
Paputok po at saka pailaw.
Mga ano po yung mga pinamili natin?
Mga lusis po sa mga bata at saka yung mga fireworks para sa pagdating ng 12 o'clock.
O linawin lang din natin sa mga viewers natin na yung mga tinitinda dito sa Bocaue, mga legal na mga paputok. Bawal dito yung mga Watusi, mga Piccolo, Goodbye COVID, at iba pang mga sobrang malalakas yung putok. Pero sir, yung question ko kanina, bakit ngayon na lang kayo nakapamili? Ano, busy ba sa trabaho? Walang time?
Busy sa trabaho at saka galing probinsya. Ngayon lang kami nakauwi ng Manila.
Okay. Magkano ang budget natin?
Yung sakto lang. <laughs>
Magkano yung sakto lang?
Mga 5 to 10,000 lang.
5 to 10,000. Sa iba, sir, medyo malaki yan, pero worth it?
Yes po.
Worth it.
Mura na po dito kaya para naman bibili ka sa labas.
Ayun. Maraming maraming salamat po sa oras. Ito naman, kausapin din natin. Hello? From TV5 po. Kamusta? Nakapaa na kayo? Ano, inabutan na ng ulan?
Naka ano po kasi kami, naka-burps po. Eh baka po masira po yung tsinelas sa amin.
Sir, pangalan po at saka taga saan pala?
Ken po, from Muntinlupa po.
From Muntinlupa.
Yes po.
Bakit dito nyo na po pinili bumili sa Bocaue?
Eh, mas mura po eh.
Mas mura dito. Ano po yung mga pinamili natin?
Tsaka po maraming pagpipilian. As of now po, ito pa lang po, Quitis po, tsaka 3,000 rounds po na ano, paputok po.
Okay. Budget po natin.
Budget po, <laughs> mga 10,000 po.
10,000. Okay, bumati naman kayo ng Happy New Year. 1, 2, 3, go!
Happy New Year!
Ayun. At syempre, ngayon makita natin abala pa rin dito yung mga nagtitinda kasi tuloy-tuloy yung pagdating ng mga mamimili. Nikki, kung may papabili ka, message mo na lang ako, balik sa'yo.
Wala naman, basta't mag-iingat ang lahat ha. Maraming salamat at Happy New Year, Gio Robles. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.